Sa number two, nag-ilis na sa ngalan ang portrait shop nga ginahimuan sang peke nga business permit. Pero ginausisa sa gihapon ang paghimbon sang tag-iya sa modus operandi. May report si Nico Delfin.
Sa ginpatigayon nga mapping operation sang katapo sang Integrated Task Force sang City Legal Office, natukiban nga nag-ilis na sa ngalan kag yara na sa panibag-o nga panag-iya ang portrait shop kun diin ginhimo ang mga peke nga business permit. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Junior, sini lang nga Enero kinse nagproseso sang business permit ang tag-iya sang portrait shop.
Ti subject to siya sa may manog-file gid sa iya to yan na ano, inadala to sa kay didto gid nagkuha iya sang fake na ano. Naglain lang iya ngalan, tipo the same place gyapon ang ano ya. Ang ti nag-risk ko ni kay ang base ni sa ano, sa January fifteen kin-renew na lain ang ngalan. Ti ang kaluoy di ang bag-o na ang tag-iya kay February lang to ang nag-ano nga nag-operation sila. Ti.
Sa amo nga portrait shop, nagaserbe bilang graphics editor si Jamon Oliveros nga nadakpan nagapeke sa mga permit paagi sa entrapment operation sang National Bureau of Investigation Bacolod. Na-file na ang kaso nga falsification of documents batok sa iya. Pero ginausisa sang City Legal Office kon may salabton ang bag-o nga nagadumala sang portrait shop, ilabi na nga diri ginahimo ni Oliveros ang pagpeke sang public documents. May mga tagreklamo man nga nagsiling nga sa portrait shop nila ginakuha kag ginabayaran ang ginapaobra nga fake permit.
Kay kung madala to sa conspiracy to sa ano, isa ba, kay kundi ang may nadakpan gid ya na, na-entrap, may ara pa gid to yang lain pa gid ya na ano, nagkuha permit na didto siya ang taga-aya. Ano na ni kung magsaka gid ang ano, ang kaso sila, then may ground na kami na magsira gid sila kay ti, nag, nag-engage sila illegal ano eh, activities.
Padayon nga nag-ooperate karon ang portrait shop, pero wala anay naghatag sang pahayag ang bag-o nga management, amo man ang anay tag-iya sini nga si Rodrigo Diose Junior Si Diose ang ginatudlo naga-refer sang kliyente kay Oliveros. Siya ang under probation sa kaso nga falsification of documents. Nadiskubrihan man sang task force nga magluwas sa portrait shop, may singkwenta y tres pa ka mga baligyaan sa sulod sang Bargain Square Mall kag kaiping nga mga commercial establishment nga wala sang business permit. Kalabanan sa ila wala man sang record sa Business Permit and Licensing Office, gani ginpang-isyuan na sila sang notice of violation. Nico Delfin para sa Digicast Negros.